Grabe, basang-basa po. Galing to sa ulanan. Ayan, eto. Okay, Ulpa banded. Hugasan. Pagka inakay, <clears throat> niload natin ng ano, niload natin ng south. Then, ayun, pawala-wala nga siya. Then nilaro natin ngayong summer. Ayan, tingnan mo naman yung itsura. Ayan. Yan pa rin yung pakpak niya. Okay. Ever since hindi to talaga nagpapahuli. At ayun, pag uuwi is complete talaga yung pakpak. Kita mo naman sobrang dumi oh. Napagkadumi. Ayan. Ayan yung mga ibon natin na ano, mga nagwa-wild. Ayan. Ito si ayan, 011. Okay, ito yung kapatid ni 015. Ayan. Yung mga lahi nila, nakita mo, liit ang ulo. Pure inbred yan. Ito ay nilaro natin nung summer. Then Theodora nawala siya. Ayan, ngayon, umuwi na ulit. Ayan. Talagang ano, certified sila sa mga pauwian. Talagang yung instinct nila na umuwi, although nawala sila nung race, is talaga namang uwi sila ng uwi. Ayan. Yun nga lang, medyo natagalan ngayon. Pero sobrang dumi, oh. Putik-putik pa, oh. Basang-basa pa. Tingin ko sa dinaanan nito, ano, maulan. Ayan, oh, basang-basa pa, oh. Ayan. Ayan. Welcome to our dog. Uli. Ibabangga natin ito sa Battenberg ni Sir Henry Lubag. Ayan. 011 South 2024. Ulpa Banded. Ayan.